Good morning guys. So ngayon ibahagi ko lang po sa inyo yung procedure ko sa biik mula pinanganak hanggang sa madispose po. So ang inahin, kapag nanganak na, tapos na manganak, bilang po tayo ng 8 to 12 hours. Kapag nakadidi na silang colostrum, nakadidi naman na po talaga yan. So first step, unang procedure, nagpuputol po ako ng ngipin tsaka buntot. So 8 to 12 hours yan simula pinanganak. 0.2 ml antibiotic. So iwas pagtatawara, iwas pagtatae guys. So minsan kasi kadalasan yung biik pag bagong panganak, nagtatae po yan. So kaya maganda bigyan natin ng prevention kaagad. So Alamycin lang gamit ko, 0.2 ml. So third day, 1 ml per piglet iron dextran. Any brand ng iron guys, okay lang. 7 day, so kung pag wala kasing available na vaccine dito, so Respisure 1, Mycoplasma. So anti-pneumonia siya guys, 7 days po yan simula pinanganak. So 10 days, pagtuturo sa pagpapakain at pagkapon sa mga lalaking biik. So kapag nagkapon guys, nagbibigay din po ako ng 0.4 ml Alamycin LA. So iwas infection para yung biik natin eh hindi magkaroon ng bakterya. So D14, second dose iron, 1 ml per piglet pa rin po guys. So 20 days, so nagbibigay na po ako ng vitamin B complex. Any brand po ng vitamins okay lang. 21 days, 1 ml per piglet. So 21 days, kung may available na vaccine, anti-hog cholera, so mas maganda makapagbigay kayo guys. So may lugar kasi na walang mabilhan ng vaccine. So 21 days, anti-hog cholera. So 25 days, follow up vitamin B complex. So 28 days, so araw po ng pagwawalay, nagbibigay po ako ng prevention, Alamycin LA, 1 ml per piglet po. Para iwas pagtatae dahil stress po sila. Tsaka manibago na sila dahil wala na po yung init ng katawan ni Mama Pig. So mas maganda na may prevention. So sa 33 days, day 10 to 33 days, pure booster po kasi yan guys. So 33 days, naghahalo na po ako sa booster sa 1 kilo ng 1/4 na pre-starter. So 34 days, half kilo na po yung booster, half kilo na rin po yung pre-starter.
So, in the 35 days, so 35 days, 1/4 na lang po yung booster, 3/4 na lang din po yung pre-starter. So, 36 day pure feeds na po yan sa hanggang sa makuha yung dami ng pagpapakain sa biik. So, about sa sukat ng pagpapakain ng biik guys, depende po yan sa gamit ninyong feeds. So, meron pong lahat ng brand ng feeds ay meron pong flyers na binibigay yan. So, iba't iba po kasi ang sukat sa pagpapakain, depende po sa brand ng feeds. So, advice ko sa inyo, manghingi po kayo ng feeding guide sa kung ano yung brand na gamit ninyong feeds. Meron po yan sila. Andun na po yung feeding guide sa biik. So, sa pagpurga po, simula 5 days pataas, simula winalay, kapag sa 35 days, kondisyon na yung mga biik, wala nang naging problema. So, okay na. So, pwede na po tayo magpurga. Pero kapag alanganin pa, stress pa, mag-move kayo ng ibang araw. So, ako kasi, 28 days ako nagwawalay. So, minsan, kadalasan po talaga ang practice ko is 35 days nagpopurga na ako. So, okay guys, bawat research po may kanya-kanyang way sa procedure. May kanya-kanyang practice. So, ito po ay practice ko lamang. Simple lang naman yung practice ko guys. Yung management lang po yung importante. So, yun na po yung procedure ko sa biik. So, sa mga nagtatanong, okay lang to kahit lecture lang dahil kahit paulit-ulit nyo panoorin yung video, okay lang po yan. So, yun lang guys. Maraming salamat. Sana nakatulong po sa inyo. Happy farming everyone and God bless.